Hello po guys! Kumusta po kayong lahat dyan? Saan mang sulok ng mundo po kayo ngayon, sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So sa ngayon, ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag, uh, tanggal ng watermark ni InShot. Yung una kong tinuro is pagtanggal ng watermark ni CapCut. Ngayon, pagtanggal naman ng watermark ni InShot. Puro pagtanggal ng watermark.
Wow naman!
So, sa mga baguhan dyan or nakagaya ko, or sa mga baguhan dyan nakagaya ko, or sa mga walang idea kung ano po yung watermark, ang watermark po ay yun po yung logo ng uh, application na ginagamit natin sa pag-i-edit ng ating mga video. So, kung gusto nung tanggalin yon para hindi makita sa inyong video kung anong application yung ginagamit ninyo, pwedeng pwede yon. So, kung gusto na nang malaman, simulan na natin. Sobrang napakadali lang nito guys ang pagtanggal ng watermark ni InShot. So, ang una muna natin pong gawin ay pumunta po tayo sa Play Store. And then, search po natin si InShot. So, ito po siya guys, si InShot. So, so pag hindi nyo pa na-install, so install. Ito po yung logo niya guys. So, i-install niyo iyon. Since sa akin, naka-install na po siya. So, kaya ganun nag-appear dito sa aking Play Store. So, pagkatapos nyo ma-install, punta kayo sa menu. And then, hanapin nyo po yung application na inyong in-install. InShot. Nasaan ka na? Ay, eto. Si InShot. So, open nyo siya. And then, click nyo itong video. Then, click new. Maghanap po kayo ng video na gusto nyo i-edit. Sa akin, maghanap na ako dito pang sample. Halimbawa ito. And then, click natin yung check. So, tingnan nyo guys. Diba? Kung nakikita nyo, merong logo ni, merong logo ni InShot dito sa gilid. So, kung gusto nyo kunin yon, meron yung X dyan guys. So, meron yung X. So, i-click nyo yon, yung X. And then, yung free remove.
Click ninyo. So, ayun. So, nawala na siya, diba? So, ganyan lang kadali po guys. Ganyan lang yun kadali guys magtanggal ng watermark ni InShot. So, that's all for today's video guys. Sana may natutunan po kayo sa aking ibinahagi na kaalaman sa inyo. Pwedeng pwede yun sa mga ano, sa mga nagbabalak pa lang po na maging, or pwedeng pwede yun yung gawin sa mga nagbabalak pa lang po na maging ano, isang content creator. So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please click subscribe and don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po and God bless.